Ako si Jason Pagaduan, nakatira sa Tanay Rizal. Dito kay Angkas, may 8 months na ako nagtatrabaho. Tapos si Suzuki, kung sa tibay, wala akong masabi. Sa arangkada, tipid ng gasolina, wala rin akong masabi. Talagang sulit na sulit. Nakarating ako from Tanay to Bustos, Bulacan. Tapos Tanay to Biñan, Laguna. Nakarating din ako ng Batangas. Sa init ng makina, okay, wala. Masarap siya i-drive. Sobrang smooth. Ang galing niya sa kalsada, madali siya isingit-singit. Nung nanghiram ako ng motor kay Angkas, at pinahiram sa akin tong Suzuki FI, Smash FI, sa experience, napakaganda. Tapos, ang gaang, sobra. Para akong nagbabike. Sa gitgitan, wala naman akong masabi. Sa gasolina, sobrang tipid niya. Sa long ride, hindi kay papaya, hindi na siya nakakangalay. Sobrang sulit si Suzuki. Ay, opo, marirecommend ko siya. Sobrang tipid ko sa bilis nga po, marami nga pong humahanga sa akin eh. Sa tipid ng gasolina niya, sobrang hanga-hanga sila. Kasi ang gasolina nito, consumption nito sa 12 oras, eh, 160 lang. Malaki na pera mo nun. Basta masipag ka bumiyahe. Suzuki, maraming maraming salamat at pina-experience mo sa akin yung Smash FI ng Suzuki. Sobrang nakita ko talaga yung sobrang galing at tibay ng kanyang makina. Sobrang tipid. Maraming maraming salamat, Suzuki.